Hello, mga kapatid! Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay dito po ng reaction or opinion dito sa mga niga-niga. <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, ano, si Ate niyo Malou ay busy-busy ng mga nakaraang araw at ngayon nga pagod na po kaya hindi nakapag-upload ng maaga, ano. Pero mga kapatid, habang tayo ay nagpapahinga, mayroon po akong pinanood dito sa live ni Angelina. Marami pong mga niga, <laughs> mga ampalaya, mga pakialamero, pakialamera, no? Akalain mo po, mga kapatid, ano, mayroon akong nabasa na yun daw po na pabahay ni Roel sa kanyang pamilya ay yun daw ay sponsor ng Trosa. <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, talaga ang tao nga naman, may masabi lang, hindi sila nag-iisip kung ano ba talaga ang totoo. Di ba po? Na kung yun ba ay pabahay ng sponsor, yung pinagagawa ni Kuya Awe na bahay dyan sa Malalag, ano? Dahil nga, alam nyo, di ba, bumalik na ng Malalag sila Kuya Awe dahil mas gusto daw po nilang tumigil o tumira sa Malalag. Ano, tama naman nga, kung saan ka lumaki at saan talagang kinasanayan mo, mas maganda talaga yung doon tayo sa sarili nating kinalakihan. Ano? Kaya lang po, nakakalungkot nga rin din po talaga ang mga tao na yun daw na pabahay sa pamilya ni Roel of Malalag, kila Kuya Awe nga, iyon daw ay sponsor. Excuse me po sa mga nagsasabi na yung bahay na pinagagawa ni Kuya Awe ay sponsor. Alam niyo po, mga kapatid, ako ay sasabihin ko sa inyo. Sa tagal ko nang nakasubaybay o nanonood diyang kay Roel of Malalag, sana noon pa si Roel of Malalag may bahay at sasakyan na po yan. Kung pumayag lang si Dodong na pagagawaan ng bahay ng sponsor o tutulungan ng mga sponsor si Dodong at sasakyan. Alam mo po, mga kapatid, kaya ako nananatili na Nandyan ang respeto ko kay Roel of Malalag dahil ano po, hindi siya pumayag na pabahay, tulungan siya ng mga sponsor para sa bahay niya at bahay ng pamilya niya. Dito ko hinangaan yung prinsipyo, ano, dignity, no? Na magkakaroon ka nga naman ng bahay na galing sa sponsor, hindi naman beneficiary po si Roel of Malalag. Siya po ay isang charity vlogger. Ano? Kaya kung pababahayan nyo ang isang Roel of Malalag ng mga sponsor, nasaan pa po yung dignidad, dignity ni Roel of Malalag, di ba? Di ba wala? Dahil dito po, bilang isang charity vlogger, ay charity lang po yung mga tinutulungan, beneficiary. Ay hindi naman po beneficiary si Roel of Malalag. Kaya po siya, pinanindigan niya lang po talaga yung pagiging vlogger niya na gusto niya lang po na magkaroon din ng bahay, yung pangarap niyang bahay para sa pamilya niya. Yun ay para po yun sa pinaghirapan niya. Kaya alam niyo po, matagal na walang bahay na pinagagawa si Roel para sa pamilya niya dahil yan po ay pinag-iipunan niya. 'Di ba? Para sarili niya talagang pinaghirapan. Ano? Dahil alam niyo po kahit papaano po si Dodong, may kita naman po siya sa kanyang channel. At yung kung mayroon man po na nag-sponsor, ay doon po yun sa mga beneficiary, sa mga tinutulungan po. Kaya ako po dito sa mga sponsor, ay talagang labis na nagpapasalamat po na kagaya po sa True sa Family na sila po ay hindi naghihingi ng kapalit. At sa iba pa pong mga grupo dyan po sa Rochelle Community. Ano po, talagang hinangangon ko talaga si Roel dahil noon pa yan po, inaalok na yan ng mga sponsor na magpagawa na po ng bahay dyan po sa Daet, yung kung saan po yung itinayo yung kubo. Ano po? Kaya po itong mga talagang wala lang masabi, talagang yung bang gagawaan ka ng kwento na hindi naman totoo, no? At kaya po dito sa mga mahilig gumawa-gawa ng kwento, lalong-lalo na dito sa kay Roel, sa pinagagawa po ng bahay, at nalam naman natin na pinagagawa na ni Kuya Awe yung bahay nila diyan sa Malalag, yan po ay pagsisikap ni Roel, pinag-ipunan, di ba? Dahil si Roel po talaga, nakita ko po sa kanya yung napaka-humble niya po. Dahil at saka hindi siya maluhong tao. Kung ano po yung mayroon siya, yun lang. At kung mayroon man siyang pangarap para sa pamilya niya, yun po ay pinag-iipunan niya po, mga kapatid. Ano?
Kaya ako dito humahanga talaga kay Roel dahil yun yung luho hindi ko po nakita sa kanya. Eh, baka naman po, mga kapatid. <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, ano, yung alam niyo talaga ang mga basher na siguro <laughs> kulang na lang sabihin yung pati brief ni Roel ay galing sa <laughs> Alam niyo po, yun ang talagang ano ba? Ako sa totoo lang <laughs> talaga, ang mga basher na yan, ay gusto lang yan. Sinasabi nga, "Oh, ang kapal ng mukha." <laughs> Yung nagpapabida-bida ka na naman. Ay, maganda na yung bida kisa sa kontrabida. Ano po, dito sa <laughs> nagsasabi na yung pabahay ni Roel, ay yung bahay ni Roel na pinagagawa para sa pamilya ay galing sa sponsor, sana po ay bago kayo magsalita, isipin niyo munang mabuti. Kung talaga kayo po ay nakakasubaybay po dito kay Roel, noon pa po yan. Ako po alam ko, dahil ang mga sponsor po talaga ni Roel, kakilala ko. At iyan po ay talagang matagal na talaga po na gustong pabahayan yan. Ano? Lalo na noon yung mga Golden Titas, na gusto talaga yan pabahayan si Roel of Malalag at sasakyan. Pero siyempre naman po ay hindi naman po siya beneficiary at ano, hindi po yan tinatanggap ni Roel na gusto talaga talaga ni Roel na mayroon siyang makikitang bahay para sa kanyang pamilya bago siya magkaroon ng sarili niya rin na pamilya. At least po, yung pinaghirapan, dugo't pawis po doon ang ginagawa ni Roel of Malalag. Lalo na nga po ngayon na nandyan siya sa Malalag na nagcha-charity talaga na talagang buhos buhay. Makikita mo talaga yung talagang charity. Wala akong narinig kay Roel na, "Oh, ako ganito, ganyan, ganyan." Never po. Ilang balik na yan po dyan sa Daet. Never po akong nakarinig dyan about sa pera. No? Kung mayroon tumutulong, salamat. Kung wala, salamat din po. Ako'y, doon po ako talaga humanga dito kay Roel of Malalag. Ano? Na sasabihin, "Oh, Malou Delos Santos, bawal mag-reaction." <laughs> Bakit? Nagre-reaction ba ako? Mayroon ba akong pinakikitang video na galing kay Roel of Malalag? No. Kinukwento ko lang ayon doon sa nakikita ko. Di ba po? Sino ba? <laughs> Kasi sa totoo lang po, mga kapatid, kulang na lang talaga yung brief ni Roel ang sasabihin na galing din sa sponsor. Di ba po? Dahil bawat kibot galing sa sponsor. Hindi ba na si Roel of Malalag na nag-ipon sa sarili niyang kita dito sa social media? Di ba? Dahil nakikita naman natin po kung ano yung ginagawa ni Roel. Di ba? Ng kanyang pamilya. Ako po talaga sa totoo lang, hinangaan ko si Kuya Awe. Kuya Awe talaga na kahit ganyan na may kapansanan, pero hindi hadlang sa kanyang pagkatao yung patulog-tulog. <laughs> Alam niyo po si Kuya Awe, parang Spider-Man. Talagang ang bilis niyang kumilos. Di ba? Yun ang kahanga-hanga na wala akong naririnig na galing kayabangan sa kanyang mga bibig. Bukod tangi si Kuya Awe lang po na napakatahimik at may respeto po talaga sa kanyang pamilya. Dahil sa nasubaybayan ko po dito kay Kuya Awe, talagang humanga talaga po ako dahil sa kanyang kapansanan, hindi hadlang na hindi siya gumalaw ng normal. Dinaig niya pa nga po yung mga normal dyan na nagcha-charity, no? Na puro ngawa na lang po ng ngawa, yo, kahit po natulungan mo na, mumurahin ka pa. At dito po kay Kuya Awe, hindi hadlang po sa kanya ang pagtulong. Na kahit po siya ay hirap sa paglalakad, at least po makikita natin yung talagang tunay na charity. At tunay na yung ugali niya, no? Walang halong pag-iimbot o pagkukunwari. <laughs> Ano pa ba ang pagkukunwari ni Kuya Awe? Wala. Dahil ginamit niya kung anong mayroon siya ngayon at noon na talagang napakabuti niyang tao. At swerte po sila Dudong na may ama na kahit may kapansanan, hindi kakulangan sa kanila, no? At ayun nga, malapit na talagang sinisimula na talaga yung bahay na para sa kanila na pagawa ni Dudong, ano. Kaya Dong, congratulations sa lahat ng ginagawa mo para sa pamilya mo. Dahil ako, relate talaga ako sa inyo ni Langga na yung pamilya. Dahil ako po, pamilya talaga ako po na kahit yan po ay para na lang sa akin, iyan ay ibibigay ko pa sa pamilya ko, ilinalaan ko sa pamilya ko para lang maging masaya ang pamilya ko. Ganun po talaga. Kaya ako po ay nakaka-relate po ako doon sa dalawa, kay Roel at kay Langga. Kaya sasabihin mo na lagi ka nandyan, siyempre dahil pinagdaanan ko po ang maging mahirap. No? Na kahit papaano, nabigyan ko ng maayos na buhay ang aking pamilya. Ano? Ganun na lang po mga kapatid, at dito po talaga sa mga ano, mahilig, ano, yun ano tawag doon, mahilig pumuna sa ibang tao, pero yung sarili nila, hindi nila nakikita. Ano po? At sabi nga, bato-bato sa langit ang tamaan. Huwag magagalit. At sasabihin nyo, nagpaipal na naman ako, nagpabida-bida. Mabuti na po ang laging bida kaysa sa kontrabida. Ano po? Yung mga nagsasabi dyan na ako ay nagre-reaction sa Rochelle, pasensya na po. Ano? Wala akong video kinukuha. At higit sa lahat, ha? Hindi ako nag-upload, nangunguna. Kahit po ay kwento lang sa akin, dito sa Maglangga, ay inihintay ko pa rin po na makatulog naman. Para naman at least mapanood sila. At napanood nila, sasabihin nila sa akin, tama ka Ate Malu, totoo yung mga sinabi mo. Oo. Kaysa sa gagawa-gawa tayo ng kwento na hindi naman totoo. Di ba po? Kaya ang masasabi ko lang po, ang bahay ni Kuya Awe, iyan po ay pinaghirapan po yan ni Roel of Malalag. Hindi yan po sponsor ng Trusa Family. At ang Trusa Family po, ang alam ko pong bibigyan nila ng bahay, pababahayan nila si Lola Susan, yung Lola ni Reychelle Morales. Dahil iyan po, matagal nang ipinangako ng Trusa Family na sila po ay pababahayan po doon sa lugar nila Lola Susan. Ano? At ito pong pabahay, uulitin ko po, at hindi naman po tayo maging sirang plaka para kayo naman po, baka bingi at puno ng tutuli, magpatutuli muna kayo ng mga basher dyan. Ha? Yung nagsasabi na pinababahayan o yung inaasa sa sponsor yung bahay nila Kuya Awe, Iyan po ay pinag-ipunan ni Roel of Malalag para po sa pamilya na. At kung mayroon man po, no, na dumating na biyaya, iyon po ay minahal, pinanunood, sinusuportahan. Ano? Kaya alam niyo po mga kapatid, huwag tayong mima-mima. Dahil po, alimbawa may nagbigay naman sa kanila, hindi naman po nanghihingi si Roel of Malalag at si Reychelle Morales. Ano? Kaya alam niyo po mga kapatid, basta lang may masabi. Sa palagay ko nga po itong mga basher na ito, sa mga nagsasabi na mga ampalaya, ito po yung walang-wala sa buhay. Kaya gumagawa ng kwento o kaya naman sila po yung may history na wala nang kibot, sponsor, sponsor. Ano po? At napakaganda po talaga na magkaroon tayo ng sariling sikap sa pamamahay. Ako lang sa, alam mo, hindi naman kagandahan ng bahay ko. Pag nakikita ko, wow, ito yung dugot pawis ko po itong bahay na ito. Ganun po. Kasi kapag tayo po ay may sariling bahay na galing sa atin mismo, na pinaghirapan, ang sarap po matulog, no? Ang sarap pa gilid-gilid <laughs> na hindi naman mansion ang ating bahay, at least po, galing sa pinaghirapan natin. Ano po? Kaya itong mga ito na mga sponsor ay na ito, na mga sponsor na ito, ay ako po ay believe sa inyo na bawat tinutulungan po ni Langga, ni Ruel, ay nandyan po kayo. Kaya maraming salamat po sa inyong mga sponsor na hindi nyo po pinababayaan si Reychelle at si Ruel. At wala na po akong maibang masabi kundi dito sa mga ampalaya, mga basher daw, ay matulog na lang kayo. At lumuha na lang kayong dugo sa inggit dahil nga ito si Ruel ay talagang napakasipag at matyaga at nakakaipon. Hindi siya yung ano yon, payabang ba? Yung bili dito, bili doon. Kung iyan si Ruel ay siguro maluho. Nako, ang gagara na ng sasakyan niya. <laughs> Kahit nga binibigyan na siya ng sponsor, talagang tinatanggihan niya, no? Kaya Ang mga kagaya niya ay iyon ay tularan natin, mga kapatid, dahil yung bang kahanga-hanga talaga silang, yung parang tularan. Sila yung parang, ito, ay wow, yun ang pinanonood natin. Ito ang napakagandang ginagawa. Ganun po, hindi yung, kaya mahirap na lang po magsalita, no? At saka, wag na lang natin pong pansinin at ang brief ni Roel hindi <laughs> galing sa... Ayan po, ang brief ni Roel at panty ni Reychelle hindi galing sa sponsor. Mga beating shoot siya, <laughs> siguro. Ayan, mga kapatid, hanggang dito na lang at tawanan na lang natin yung mga niga at mga pang-ampalaya na yan ng mga basher na walang magawa. At yung nag-i-sponsora na nagpabida-bida dyan ay alisin na natin yan dahil hindi maganda po yung ano, total, kung tayo po ay nagbibigay, ay marirecognize po yan ni Roel na tayo po ay tumutulong. At nakikita po yan ng mga tao, hindi na kailangan na i-announce na, uy, ganito, si ganyan, yung, di ba? Mas maganda yun na pag magbigay tayo, hindi mo na banggitin yun, at least binigay mo. Ano? Kaya ako po ay saludo kay Dodong at kay Reychelle. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa pamilya nila Kuya Awe. Thank you so much po sa inyong lahat. Mabuhay ang pamilya ni Kuya Awe na may Dudong na talagang nandyan, nagmamahal sa pamilya. Salute, mga kapatid! At sana si Malou Delos Santos lagi niyong suportahan. Thank you so much, mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos. At thank you po sa Kalingap na patuloy niyo akong sinusuportahan. At sino man po sa inyong lahat na appreciate ko po. Mabuhay! We love you so much sa mga viewers kong nagmamahal. Please subscribe po, Malou Delos Santos. Pindutin niyo po ang all button para lagi kayong update sa mga upload ni Malou Delos Santos. Paalam! We love you so much! Bye-bye!